Napakaganda ni Claudine Barretto nang dumating sa Pacific Mall Nueva Ecija para sa premiere night ng kanilang pelikulang When Magic Hurts. Bago pa man sila lumakad sa red carpet, marami ng mga press at ibang mga tao ang nag-aabang sa kanya.
Alaga ko bago alaga. Picture lang daw siya.
Kasakasama ni Claudine Barretto ang kanyang dalawang anak na sina Noah at Ariana. Habang naglalakad sa red carpet, kinamayan ni Claudine Barretto isa-isa ang mga taong nadadaanan niya. Sa pag-akyat ng stage, binigyan ng flower si Claudine at nagpapasalamat ito sa lahat ng dumalo sa kanilang premiere night.
Sa taas at nandito sa, sa araw na to, maraming salamat po na nandito kayo ngayong gabi um, para suportahan.
Kauna-unahang movie ito ni Ariana kasama ang kanyang mami Claudine, kaya medyo mahiyain pa ito.
Natin ang anak ni Claudine, si Ariana Barretto.
Bago pinaupo ang lahat ng cast ng pelikulang When Magic Hurts, ay nagkaroon muna sila ng group picture.
Sali na kayo, Mister Fu.
Ano si Kaya? Kaya, Kaya, smile.
At nang nakaupo na ang lahat, kalong-kalong ni Claudine ang bunsong anak na si Noah.
Uh, When Magic Hurts. Ah, kung napapansin niyo lang po, gano'n po kahirap ang mga struggle na inabot po namin sa uh, pagbuo po ng pelikulang ito. Nakasama po
Makikita ang tunay na pagmamahal ni Claudine at pag-aalaga sa kanyang mga anak.
ito, nakasama po kami, personally ng aking asawa, ang aking anak, si Mutya, si uh, Maxine, at sa lahat po ng mga kasama niya na narito po ngayon.
Si Miss uh,
Tumayo na ang lahat para sa pagtatapos ng kanilang programa at bumabati sila ng Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day! Happy Mother's Day po!
Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Magkita-kita po tayo sa sinehan.
Likas na ang pagkamahilig sa bata ni Claudine Barretto. Katunayan, sa pagpunta nila sa bahay ng kanyang kaibigan ay may karga siyang bata.
Thank you po.
Pinasasalamatan at finiflex naman ni Claudine ang kanyang bagong linis na kuko. Napakaganda niya kahit wala siyang makeup.
Thank you so much to Coco Chanel's, my family in Coco Chanel's. Thank you so much for, look oh, super galing talaga nila paggawa ng nails.
Narito naman ang mga behind the scene ng kanilang photoshoot para sa kanilang movie na Sinag. Makakasama niya sa movie ito si Dennis Padilla at ang kanyang dalawang anak na si Aliana at Noah. Bago mag-umpisa ng kanilang photoshoot para sa movie na Sinag, may pinapabati muna si Dennis Padilla kay Claudine Barretto.
Day, may kasama ako. Ganda.
Hi, Baby Cream! Happy, happy birthday si Ate Claudine to. Enjoy your birthday!
Kita mo? Ganda, di ba?
Mga kaganapan sa birthday celebration ng veteranang aktres na si Nova Villa kasama si Claudine Barretto.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday!
Kasama si Claudine at iba pang malalapit kay Nova Villa, kinantahan ito ng happy birthday sabay abot ni Claudine sa kanyang regalo nito. Napapawaw at napasayaw si Nova Villa sa alahas na natanggap niya mula kay Claudine. Tawa
Wait, ah, teka lang! Teka lang ha, teka lang. Bago mo buksan yan, will you marry me?
Humirit din si Vandolph na kunwari titingnan ang loob ng box, yun pala itinago ang isang hikaw.
Pang will you marry me?
Will you marry me?
Ay!
Huwag mo kunin! Bilis ang kamay!
Excited na binuksan ni Nova Villa ang pulang box para makita ang laman nito. Tawanan sila ng kulang nga ng isang hikaw.
Ay, wow! Ay, kulang! Kulang!
Nagustuhan niya ang regalo dahil sobrang ganda daw ito. Bongga talaga kapag nagregalo si Claudine Barretto.
Ang ganda! Wow! Diamonds are forever, forever, forever!
Niyakap at hinalikan niya si Claudine sa sobrang tuwa at pasasalamat. Parang anak na rin ang turing niya dito.
Wow!
Birthday!
At hindi lang pala isang box ang regalo ni Claudine kay Nova Villa, meron pa itong binigay na sa loob ng maliit na itim na bag.
Kay Ate galing.
Yan.
From your Jacket family.
From Jacatel.
Dumating ang bunsong anak ni Claudine Barretto na si Noah at kinarga niya ito kaagad.
Carry again.
Pagkatapos i-blow ang kandila, inilapag niya sa lamesa ang cake at biglang napasayaw si Nova Villa. Hindi pa rin nawawala ang pagiging joker nito.
Ito po ang ano, tita.
Ang home. Dun, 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 dun.